Pero ang laki naman na ng pagbabago mga kababayan. Kung noon napakahirap pa siya, kumbaga mahabang pasuyuan, ngayon madali na siyang kausap.
Anong bakit? Oh, bibig ko, bibig ko.
Gigil ka sa ilong ko.
<laughs> May bakit yung bibig mo?
Taga-siin ho kayo? Taga-siin ka?
Sa ano po, 6,000 Sur po, Bayawan po.
Dumaguete?
Sa ano siya, sa good talaga siya sa Kawitan Elementary School po, sa Kawitan, Alangilan. Hagunig pa po. Alangilan, Manalongon, Nagbalaye, Pangpang, opo.
Yung gamot niya, normally tinitake one tablet per night. Tinaas na nito from 25, gagawin ng 50. 50 milligrams. Ngayon, 2 tablets na siya per night.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang araw po. Ayan, today is January 15 mga kababayan. Dahil nung 13, yun yung second check-up, kaya lang nare-skid po. Kaya ngayon 15, nandito na kami mga kababayan. Hinihintay lang namin yung oras.
January
Dahil ang oras na check-up niya is alas 2.
2 p.m.
Yun. Ano kaya ang mga pagbabago mga kababayan? Hintayin natin at malalaman natin yan kay Doc kung tataasan ba yung average ng gamot niya, dadagdagan, or kung ano kaya ang mga pagbabago about Nancy. At syempre, asan na yung ano sa result?
Andiyan na, dito.
Ah, ito. Ito mga kababayan, kung ano kaya ang result doon sa pagpapakuha natin ng dugo kay Nancy, si Doc lamang po ang makakasagot ng lahat ng iyan.
Yung result.
Mga kababayan, samahan niyo po kami hanggang sa dulo at ipag-pray niyo rin po na sana ay mabilis nang makarecover si Ate Nancy, ano?
Mm.
Pero ang laki naman na ng pagbabago mga kababayan. Kung noon napakahirap pa siya, kumbaga mahabang pasuyuan, ngayon madali na siyang kausap. Basta busog, tsaka maayos ang tulog niya, madali siyang kausap, no?
Nancy, okay ka lang? Nancy, okay ka lang? Okay lang?
Okay, bakit?
Okay. Okay daw.
<laughs>
<laughs>
Hindi kasi hindi namin naintindihan yung kanta mo eh. Sige, kanta ka nga isa.
Kanta ka muna.
Ha?
Dali na, kanta ka muna.
Kanta na. Kantaan mo si Uncle Sam.
Mm.
Hawakan mo to, Han.
Hawakan natin.
Init ng kape natin.
Oo. <chuckles>
Ah. So, ayan mga kababayan. Ha?
Mm.
Oo. Bawal sa'yo kape. Bawal sa'yo ang Coke. Tubig lang sa'yo, ha?
Ang dami niya nainom na tubig.
Ang dami na inom.
Naubos na.
Kaya ang laki ng tummy nyo.
Mm. Naubos niya isa.
Kumain yan mga kababayan. Dalawang beses na po siya nag-lunch. Kaya busog.
Mm. Dami pa niya nainom na tubig, 1 litro. <chuckles>
Masikip na yung damit niya.
Oo nga. <laughs> Meron pa naman siya doon damit.
Ha? Meron pa.
Mm.
Marami.
Oo.
Gusto niya mga kababayan, ano tawag dyan? Dress.
Dress, oo. Ayaw niya ng pants saka t-shirt. Gusto niya ganyan.
Nancy, Nancy, kakausapin ka ni Doc. Kukumustahin ka ni Doc. Ha?
Anong sasabihin mo kay Doc 'pag kinausap ka niya?
Masaya siya mga kababayan pag nasa galaan.
Galaan.
Oo. Di ba nasa galaan tayo? Pag sa bahay.
<laughs> Anong bahay?
Oo.
Oh, bibig ko, bibig ko.
Gigil ka sa ilong ko.
<laughs> May laksit yung bibig mo? <laughs>
Gustong-gusto niya yung namamasyal, 'no, 'no?
Sa?
'Di ba namamasyal gustong-gusto mo?
Mm.
Mm.
Gusto mo lagi tayo nasa galaan.
Saka?
Sa labas, namamasyal.
Gano'n, sa labas.
Mayroon kang tindahan at saka gate. Ikaw yung sa loob ng gate. Ikaw.
Hindi. Si daddy nasa kwarto lang, magpapahinga, 'no?
Hmm?
'No? Si daddy nasa kwarto lang.
Hindi nga sa ikaw lang. Pag-aabaan mo siya.
Parati siya kasi nasa galaan, eh, si daddy, 'di ba?
Ay, ano, hindi naman ako napansin.
Hindi mo napansin, oo, kasi parati kang nasa bahay ano? Mm. 'Pag tinanong ka ni Doc, anong sasabihin mo mamaya?
Okay lang kung ano tinanong niya.
Kunwari, "Kamusta ka na Nancy?" Anong sasagot mo?
Ay, fine. Ay, okay.
Wow. Oo, ang galing, ah. <chuckles>
Ah, tapos Mrs. niyo ba, sir? Ah, Mrs.
Hmm?
ko, Mrs. kami dalawa, Mrs. kami.
Siya
Mm.
Sir!
misis ko.
Mrs. mo ba, sir?
Eh ikaw, ano kita?
Ah, sir. Sir, Mrs. mo? Ay, hindi ka sa sir, Mrs. mo.
Siya misis ko.
Share, Mrs. mo.
Oo.
Share, Mrs. mo, share, Mrs. mo. Share, Mrs. mo.
Oo. Paborito. Paboritong asawa.
Hindi, share, Mrs. mo. Share, Mrs. mo.
Ikaw?
Ikaw, ano ka?
Share, Mrs. Share, Mrs. mo. Share, Mrs. mo. Share, Mrs. mo.
Ikaw nga, ano ka?
Share, Mrs. mo. Share Mrs. mo. Share, Mrs. mo. Share, Mrs. mo. Share, Mrs.
Ikaw, ano mo si Sam?
mo.
Ano mo si Sam? Si Sam ano mo raw?
Oo. Ay, ano ba kaya si Sam?
No, wala.
Mabango na siya, oh.
See?
Oo.
Ay.
Oh.
<laughs> I see.
<laughs>
<laughs>
Saan si Sam?
Hug mo si...
Saan?
Ayan si Sam, iya.
Ay.
<laughs>
Ay, wala si Sam.
Hug mo si Uncle Sam.
Ate, hug mo raw siya.
Oo. Hug mo nga si Uncle Sam. Hug.
Laruan niya.
<laughs> Cellphone mo, cellphone.
Cellphone ng cellphone si Uncle Sam.
Oh. Off na. Oh, hindi.
Bakit napapansin ko, Sam, no?
Ay, na tayo pa.
Yung
Ano daw?
Lalakad pa tayo?
mga beneficiary natin, malambing sila kay Sam lagi.
Iihi na.
Halala nyo ba si Ate Ningning? Tawag niya kay Sam. Siya yung nagpauso si Ate Ningning, Uncle Sam.
<chuckles>
Kaya malambing si Ate Ningning kay Sam.
Mm.
Oo. Ano
Ante, marami kasi ang niloto niya, ano yung pinakbit ng first, ang second, ano yun ah.
ba sekreto ni Uncle Sam?
Ano nga yung niloto niya kanina?
Bakit lapitin ng mga
Yung sinabawan ng ano,
Oo,
babae?
repolyo.
sinabawan na isda.
Mga kababayan, i-comment nyo nga dyan, bakit si Sam lapitin?
Eh si ante nagbantay ng mga prutas. Lemon,
No? Andyan naman si Kuya Yuri.
watermelon.
Andyan naman si Kuya Rob.
Parating parating si Uncle Sam ang ano.
Siya natin nagpagkaon.
Si Uncle Sam lagi ang hinahanap nila. Bakit kaya?
Letter P, letter Pa, letter P, letter Pa, letter P, letter Pa, letter P, letter Pa, letter P, letter Pa.
Sam, share ka naman ng blessing. Ha? Hmm? Oo.
Oo nga, <laughs>
Naalala nyo rin si, ano mga kababayan, si Lira? Naalala ko yun. No? Mas gusto niya sumama kay Sam. Hmm?
Ay, si Kuya Sam.
Yung picture nyo, naka-waze siya eh. Naka-side view sa picture nyo.
Oo.
Sino?
Ang umayaw lang kay Sam, si Nemi.
Ako?
Yung dalawa.
Ah, kaming dalawa.
Dapat nakaharap kayo.
Oo. Si Nemi naman, ang gustong-gusto ni Nemi, si Kuya Mons Channel naman.
Ano kayo? Kakain tayo pa?
Mm-hmm.
Ng adobo.
Mamaya, magpa-check up muna tayo.
Lakihan mo ng hiwa yung adobo pa ha.
Ha?
Lakihan mo ng hiwa yung adobo.
O gusto mo malaki hiwa?
Tapos kompleto, mayroong tambok ha.
Anong tambok?
Ano yun?
It's nice.
Ah, tambok slice.
Tambok baboy. <chuckles>
Oo, tambok baboy. Pareha kay ano, Aling Rochelle, tambok. Tanawa, be, tanawa.
Don't watch this.
Ah.
Huwag mo siyang ganyanin kasi Ate Rochelle yan.
<chuckles>
Oo.
Ah.
Love mo ba si Mami Rochelle?
Don't love miss.
Oo.
Don't love me, miss.
Hmm.
Love me, miss.
Pero paborito mo yung inasal tsaka adobo.
Love me, miss. Na naman na ka man. City, tata,
Gusto niya yung adobo mga kababayan, basta may toyo.
Favorite niya yung inasal.
Nako po. Pero kinokontrol din namin sa ibang ulam. No?
Laki na rin ng pagbabago niya talaga.
Hmm. Basta tuloy-tuloy lang mga kababayan na mapainom natin siya sa tamang oras, mapainom ng gamot tamang oras, mapatulog.
Mm.
Yan. Tamang pagkain lang. At higit sa lahat mga kababayan, yung totoong pagmamahal.
Mm.
Yun ang number one. Kausapin mo siya, ititreat mo siya na normal.
Tayo kita makasunod taas na.
Huwag mo siyang alagaan, huwag mo ipapakita na iba siya sa atin.
Ano?
No? Huwag na huwag natin silang ititreat na hindi natin kaparehas. Treat natin sila as a normal, kagaya lang natin. Siyempre, andyan yung pagpapasensya. Kailangan talaga mahabang pasensya. Diba? Kasi kailangan dinidevelop din natin sila eh. Right, Nancy? Give me 5. Yun.
Si Uncle Sam. Pogi si Uncle Sam. Si Sam. Pogi. Pogi. Si Uncle Sam ba pogi? Pogi.
Sana naman.
Si Daddy Pogi.
Sana naman.
Si Daddy Pogi ba? Si Daddy.
Sam, pogi ba si Daddy? Sino pogi? Si Daddy o si Sam? Ay, Nancy, sino pogi?
Dati. Nasa pa, tinapasal ka.
Sino pogi? Si Sam o si Daddy?
Ikit na ano.
Ha?
Sino raw pogi?
Sino pogi? Tingnan mo nga.
Si Daddy o si Sam?
Ayaw niya pag si Sam eh. Why? Pogi naman.
Ang lakas ng apil ni Kuya Sam ay.
Oo.
Ba? Ay, ihi ka na. Kanina nagyaya siya ihi.
Mamaya na lang.
Mamaya na. Oo.
Mamaya tatawagin na tayo ni Doc.
Ay, na.
Magpapaalam ka sa kanya.
Mamaya, pag umuwi.
Mag-excuse ka.
Pagupitan na naman natin yung hair mo ha. Mahaba na.
Hindi na. Ganyan pa rin.
Ganyan pa rin.
Nasanay na siya sa ganyan buhok niya. Bakit?
Sinuyuran namin to kahapon mga kababayan. Isang ligo pa han, Selsun Blue para yun, nawala na yung dandruff niya eh. Isa pa. Ang problema kasi mga kababayan, doon na kami medyo nahirapan. Pag sa CR, ayaw niyang may kasama, siya lang mag-isa.
Gusto niya siya lang.
Gusto niya siya lang. Hindi, pag lumabas siya, uulitin. Tapos sasabunan pag lumabas na. Siya shampoohin. Ganun na lang. Aabangan mong lalabas.
Matagal siya sa CR.
Yun yung weakness mga kababayan. Weakness niya. Ang tagal niya talaga sa CR.
Tayo namin siya pag lumabas sa namin sasabihin.
Mas maganda yung damit niya kahapon. Yung, ay, nung 13, maganda yung mahaba. Mahal ang bili ko noon. Asaan na yun? 700 bili ko.
Nandun na, laban.
Ha? Yung damit mo nakaraan, binili ko, mahal. 700.
Oo, di ba maganda? Yung suot mo, no?
Doon.
Maganda. Nandun, di ba?
Nasa plastic lang.
Lalabhan muna, ha? Papalaundry muna natin, ha?
Yan po yung CBC niya.
Yung tinitingnan ko po dito para sa clozapine ay neutrophils. Within normal limits naman po yung neutrophils niya. Pero napansin ko po, mas mataas than normal yung WBC niya. So, inisip ko baka po na ano siya, na infection ba siya recently, may ubo, sipon, UTI.
Oo. Wala naman po. Wala siyang sugat din or anything.
Nilalagnat ba siya?
Nung nakaraan, parang ano, no, sinipon yata siya nung nakaraan, nung Christmas.
Hmm.
Christmas or New Year, sinipon siya.
May iniinda ba siya? Mukhang may sumasakit sa kanya.
Ngayon wala, kundi yung ngipin lang niya, recently.
Ay, ngipin niya. Okay. Napatingin niya na po sa dentista.
Hindi pa.
Hindi pa. Baka may infection lang. Baka nagnanana, ganyan.
Siguro.
Kasi kapag may mataas na WBC, usually, ang ibig sabihin nito merong infection. Hindi naman all the time, pero kapag ganun, WBC.
Mm.
So, simula nung ulit po tayo nagkita until now, kamusta naman si Nancy?
Ano siya? Parang, ako ano na kasi.
Ay, sorry, okay. Sorry.
Parang ano siya, yung kung ako lang ano, parang nag-okay-okay siya ng konti. Sometimes may ganun. Parang ganun lang talaga siya.
Kung dati po yung sa ngayon naman kasi noticeably mas behave na siya.
Mas behave siya.
Oo. Hindi na dire-diretso magsalita, ganyan. Ano pa yung mga napansin niyo? Kumusta yung tulog?
Ay, nakaka-sleep naman din siya. Okay yung sleeping routine niya. Ngayon okay siya kasi iba ako yung kasama niya. Pero pag yung taong ano siya, yung comfortable siya, madaldal siya.
Mas madaldal siya.
Oo. Ngayon, katulad kanina habang nag-wait kami, nagkaganon pa rin siya.
Sa bahay, mayroong mga episode na magulo, kaya malikot masyado.
Ay, ito yung recently, Doc. Parang ano siya, nakalimutan niya kami, na, parang di niya kami nakilala. May times, lalo na nung namatay yung ano, yung nagke-care sa yung caregiver niya. Na namatay kasi siya nung 29.
Matanda na ba yun?
Tapos afterwards, kami na talaga yung nag-full attention na sa kanya. Na so parang ano siya, dinala namin siya, pinakita namin, parang no reaction. Then the next day, close sila nun.
Ano ba sila? Close ba sila no? Bakit namatay?
Ano, heart attack.
Matanda na siya.
Tanda na rin kasi, 54. Tapos ayun, may times na hindi niya ako kilala. Tapos dati, kung dati close-close pa kami na nakaka-appear-appear pa kami, ganyan. Pero no after nun, parang lumalayo siya. Ayaw niyang lumapit ako, naghahabulan pa kami yan sa kalsada minsan para lang mapapasok sa bahay, sa shelter.
Hmm.
Tapos, Nakakausap niya or sumusunod siya dun sa taong ano, yung same language. Kumbaga Bisaya kasi siya. Tapos may kapitbahay kaming Bisaya dun. Doon napasunod nung ano niya. Napasunod niya siya. Nakausap ganun.
Taga Bohol ba siya? Taga saan?
Dumaguete. Dumaguete, di ba? Dumaguete. Ayun, tahimik siya ngayon kasi ano talaga.
Taga siin ho kayo? Taga siin ka?
Sa ano po, 6,000 po, Bayawan po.
Dumaguete?
Sa ano siya sa, good talaga siya sa Kawitan Elementary School po, sa Kawitan, Alangilan. Hagunig pa po. Alangilan, Manalongon, Nagbalaye, Pangpang, opo. 6 to sa sir.
Mm.
Opo. Sakop ba siya ng Cebu? Mm.
Okay. Cebuana ka?
Cebu Tobran, Cebu po. Opo.
Cebuana ka?
Mauricio Manipis Parilla po.
Mm.
Opo. Nancy Indino po. Ako, Nancy Indino po.
Mm.
<coughs>
Masakit ngipin mo?
Oo, opo. Bawal talaga akong lapitan, sir, kasi sakit na, umipik na po, sir. May blood pressure pa ako, sir.
Ah, dito lagi.
Tapos, sakit, parang gusto ko, hindi talaga po, sa room lang po ako.
Yan yung lagi niyang inaano.
Ayaw ko may maglakad-lakad po sa sala po yung gusto ko ang lakad talaga, sir.
Nung nakaraan lang yan.
Kasi sa loob lang po ako natutulog, yung ulo ko parang nauntog na dun sa ano, sir. Ang laki-laki pa ng mga katawan nila, sir. Tapos ang lapit na ng sala. Opo, gusto ang lakad sa araw-araw. Oh, may gabi pagod. Tapos ayun CR, te, po, sir, na po sa out po.
Relax ka lang.
Without private po. Oo, wala po, wala akong CR sa loob. Oh, ihi na blow mo, buwan na po ko. Diyos ko, grabe, mahirap po na naman talaga. Oh, oo, nahirapan talaga ako po sa balay po.
Kaya
Masikip ba?
Opo, yung bahay, opo.
Masikip, gusto mo malawak?
Wala talaga akong ligtas, opo, kung kuang talaga. Oo.
kasi history niyan, Dok, nagkaroon siya ng asawa na mayaman dati. Tapos, asawang mayaman dati.
Okay.
Tapos malaki yung bahay nila.
Ah. Mm.
Stricta talaga siya dati.
Mm.
Siya, okay. Pero at least ngayon, mas relax na siya, magsalita, hindi na dire-diretso.
Tapos yung sala nakaguong pa po, sir, nakasarado yung, tapos wala na lang, oo. Talagang, dapat abril, dapat may pintuan talaga, eh, window, bintana, oo.
Pero yung gamot natin, itataas, tataas pa talaga. Sa ngayon, yung clozapine niya, ilang milligrams?
Yung sala, oo. Dapat masinaga ng sinag ng araw, yung
250 yata yun as far as I remember. 250 ba?
may bintana dapat yung sala, oo.
Na ano kasi nawala yung reseta.
Tapos abri siya.
Check ko sa ano.
Oo, check niyo po muna.
Ah, ito. 25 mg.
25, hindi yan 250.
Two.
<laughs> Delikado yan, mga ano eh.
25 pala. <laughs>
Bumaba bigla yung BP niya. Kasi kaka-start pa lang naman natin nung nakaraan eh, di ba?
Hmm.
So, tag 25 milligrams lang yung ano, pag-increase niyan. So, iakyat na natin 50 milligrams.
50 milligrams.
Pwede natin iakyat pa kapag ano, medyo magulo-gulo pa magkausap, ganyan, hindi, wala pang sense. After 1 week or 2 weeks. Bigyan lang natin ng 2 weeks para ano, yung pag-adjust ng katawan niya, particularly sa dugo, hindi naman masyadong concerning.
Concerning.
May oras para maka-adjust. Kasi kapag masyadong mabilis, baka mag-react yung dugo niya.
Pero so far, Doc, yung changes niya para sa inyo?
Para sa akin, meron significant improvement.
Hmm.
Kasi nung nakaraan talaga, kahit hindi ko kausapin, <laughs> oo, dire-diretso.
Nagsasalita siya.
Isa lang naman gamot niya, clozapine lang naman, no?
Oo.
Sino po nagpapainom ng gamot?
Ah, minsan ako rin po.
Gagamit muna tayo ng tag 25 milligrams pa rin na tablets po, pero instead of 1, 2 tablets na po yung papainom niyo sa gabi.
2 tablets na.
Pwede naman hindi Nirva yung gamitin niyo, pwedeng ibang brand.
Basta clozapine.
Basta clozapine. Tapos sa ngayon, 50 milligrams muna tayo. After 2 weeks, meeting tayo ulit, pero magpapa-CBC lang po ulit ako para ano, safe tayo.
Ah, okay.
Yung neutrophil lang naman yung binabantayan ko dito. Pero, yun nga po, baka may infection sa ngipin, sakit, cavity. Pa-check nyo na rin.
Pa-check na rin yung ngipin, no?
Okay, Nancy, continue mo lang yung gamot, ha?
Sige, ano po, nakalagay na po yung right yung doon sa ano.
Yes.
Okay. Tapos wala naman yung baso, kay malangsa talaga yung pag sumupit, napakalangsa talaga, sir. Hindi ako makainom, sir. Sabi ko po, sa lamesa lang po ilagay yung gamot, iinumin ko na lang po. Mga sinabi ko.
Kailangan ano, ako rin, o kaya si Yuri.
Okay lang po yung ako lang magkuha yung tubig ng baso, oo.
Mm.
Kasi kung pabayaan sila, napakalangsa na po, hindi na po masingo yung butangan ng baso. Parang yung mga nasa palengke nga mga kuan, karning, ano ng karni. Opo, nalumid na yung baso.
Basta susunod po kayo kay sir. Ano pong pangalan niyo ulit, sir?
Ralph.
Ralph?
Ralph.
Oh. Susunod kayo kay Ralph, huwag niyo
Tsaka Yuri.
Sige.
pong ano, huwag pong
Oo.
Kay Yuri.
pasaway.
Yuri din. Tsaka kay Yuri.
Tsaka kay Yuri. Ha?
Oh, sige. Oo.
Okay.
Okay.
Oo.
Huwag po tatakbo, huwag po lalabas ng labas ng labas ng bahay.
Wala naman pong ganun pag wala po tayong diferensya sa isa't isa. Ila-lock po yung katungdanan. Kung private, ila-lock po niya. Opo.
Oo, baka makidnap ka sa labas.
Oo.
Malak talaga.
I-lock din siyempre. Siya po itong lock. Opo, kasi oo, wala ang iba, wala tayong iba.
Mm.
Basta walang problema.
Yes, okay.
Opo. Pag wala tayong problema, wala talagang problema. Oo.
Relax ka lang. Chill, chill. Tulog-tulog lang sa bahay.
Oo. Oo.
Okay, sige po.
Mm.
Thank you po.
Okay na ba yun, Doc?
Okay na.
Sige po, Doc. Thank you po, ah.
Thank you, thank you.
Thank you.
See you po in 2 weeks.
In 2 weeks po, okay.
Mm.
Anong date?
Thank you.
Thank you. Pwede na magpa-appoint po ba rito? In advance?
Rob, pwede ba explain mo sa amin kung ano yung napag-usapan at kung ano nangyari?
Ayan. Sabi naman ni Doc kasi guys, nag-okay-okay na siya. Naging kalmado na, responsive na siya sa mga tanong ni Doc. Kasi nung unang punta namin dun sa loob, salita na siya ng salita. Ngayon, sasalita na siya pag ano, tinatanong ni Doc. Responsive na siya, sabi ni Doc. Ngayon, yung gamot niya, normally tinitake one tablet per night. Tinaas na ni Doc from 25, gagawin ng 50. 50 milligrams. Ngayon, 2 tablets na siya per night. Then, magkakaroon ulit ng check-up within next 2 weeks.
After 2 weeks.
After 2 weeks, then magpapa-CBC ulit tayo.
Bago bumalik dito, CBC ulit.
Bago bumalik dito. Para daw ma-check niya yung result sa gamot, kung safe pa rin ba yung gamot na tinitake ni Nancy. So, yun lang, yung inano niya. After 2 weeks, balik tayo.
Okay.
Nakapag-appointment naman.
May appointment na.
Yes.
January 29.
So, wala nang cancel yun.
Wala na, kaya sinabihan ko rin siya kanina.
Oh, dapat sinabi mo na pag magka-cancel sila, i-message nila tayo early time.
Kasi, yes, sinabi ko sa kanya nga kanina.
Oh, kasi napakahirap din sa sitwasyon natin. Okay lang sana kung yung pasyente natin, kagaya natin, madaling pakiusapan, normal. Eh, iba yung pasyente natin.
Yes, oo, nag-ano na sila, nag-sorry naman sila about dun sa nangyari.
Okay.
Then, sabi niya, eto, confirm na ng January 29. Then, dyan na tayo magpe-pay.
Ah, okay. Oo. Kasi, oh, ang hirap.
Eh, dun, isa rin yun eh, nahihirapan tayo sa pagbabayad sa kanila.
Kasi hindi naman tayo ano eh. So yung mga kababayan, no? Oh.
Pakang ay tayo pa. Yung ano, yung yan, pang-prito.
Oo.
Sige, sige, later.
Okay lang po, pasensya na po. <laughs> So, yan mga kababayan, no? Naipag-usap din kami kay Doc na pag may cancel ng appointment, remind nila tayo ng early time. Kasi kagaya nung nakaraang araw na almost nandito na kami, saka namin nalaman na cancel pala. So, hirap sa sitwasyon namin. Pero ngayon, okay naman na. Nag-apology din sila. Siguro talaga emergency lang din. Ayun, narinig nyo rin po about sabi ni Kuya Rab dahil isa lang ang kailangan pumasok talaga. So, samahan nyo kami ulit mga kababayan after 2 weeks. At masaya ako dahil sabi ni Doc, malaki na rin ang improvement ng pasyente natin. Nagre-response na siya during nakakausapin lang. Unlike nung unang punta natin na salita lang siya ng salita. No? So, Nancy, ano sabi ni Doc sa'yo? Ha? Tanggalin mo kami.
Okay na, wag man malamig na.
O, ano sabi ni Doc sa'yo? Ano sabi ni Doc?
Ang sabi ko, yung gate na ante, palagyan mo ng lock, yung gate.
Yung gate.
Ikaw magpabutang ng butana ng lock.
Oo.
Ang sa loob.
Meron yun, lalagyan lang natin. No?
Okay?
Doon sa baba sa hap. Doon butanganan.
Doon natin lalagay.
Doon may lagay yung lock.
Okay, let's go. Go home na. Para maka-take ka na ng vitamins mo.
Oo.
Very good. Let's go!